Oh, so.
Ha?
Oh. Puro saka saka oy.
Dahil latik ko. Biko nga way mantika. Away mantika, way tuno. Gibutangan lag mantika.
Lubi-lubi.
Way lubi.
Way lubi-lubi.
Sukar lang kalamay. Og mantika nga usa ka lapad.
Makuha na siro. Tukbo na.
Sagulon sa kuan. Sa planggana gisagol. Tapos butangan nila unya og sardinas.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Magbiko na walay lubi-lubi. Walay lubi-lubi.
Kusinero.
Kay kikupras ni pare.
Gikan ni sa kuan siya. Nagtrabaho sa Dito sa kuan asa to o Kapis.
Gikan Saudi.
Mabarangan.
<laughs> Ah, si Tehor lagi oh dito.
Kihor.
Dito ni gikan.
Di ka kasi Kihor yo.
Sa Sikihoy.
Ah, sa kaplanggana na po gisagol. Nya.
Ah, pagkakita na ako nag-live ka. Kukit, sayaw man tao.
Nagbulag ta kay
Waro magbra.
Ay ay. Kawaran tagbayo ta na.
Kasi ako anak ko, ay kasi ako.
Lami naman. Lami na.
Ay, ita ka ako na. Mura sa mo pan na.
Murag kanon nga butang asukar lang.